Ramgo Green na naninilaw pero lumalaban at kahit papano ay mayroong pa isa-isang bunga. Thanks God! Ramgo Green ang variety ng ampalayang ito mga kabisay. Thanks God at lumalaban sa pamamarako. Alright. Yun. Good morning mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Shout out yan sa mga solid supporter natin. Andito to ngayon sa ilalim ng aking ampalaya na green, Ramgo Green. Pero naninilaw mga kabisay dahil sa pamamarako. So, mega mega love shout out sa inyong lahat mga kabisay. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. At ito, sa awa ng Diyos ay nakikibaka ang aking mga ampalaya sa pamamarako. At kahit papaano mga kabisay, yung mga nakuhanan ko ng paninilaw eh ito. Green na green na at medyo maganda na ang kanyang mga talbos. Ayan. At sa awa ng Diyos ay masasaulian yata. Pero yung mga ibinagsak ko mga kabisay ay malabo na. Papakita ko sa inyo. Let's go! Yun oh. Yung mga ibinagsak ko mga kabisay. Mayroon ding magagandang talbos pero wala na, sa baba na sila. Hindi ko na pwedeng ibalik sa taas eh. Dahil mahahawa yung iba. May mga talbos na silang magaganda, ayan oh. Kaya lang, magiging amlay na lang sila. Tulad nito, gumanda yung kanyang mga suloy. Pero namarako yan mga kabisay. At ayan oh, ang dami pang dilaw. Matagal pa itong matapos mga kabisay. Sinasalit-salit ko lang ito mga kabisay dahil may ginagawa ako. At ayan oh, ang daming tatanggalin. Dahil nga sobrang kapal ng kanyang dahon na nangulot at nanilaw. Pero baka sa susunod na araw mga kabisay, tatanggalin na namin yung kanyang mga amlay dahil may nag-order. So isasama na natin yung mga amlay nitong Ramgo. Ayan.
Pero matagal pang proseso ito mga kabisay. Marami pang tatanggaling dilaw, ayan oh. Ang dami. Pero mamaya, pagtsatsagaan ko muna ito ngayon mga kabisay dahil medyo dumadami. Pero yung mga natanggalan na natin mga kabisay, ayan ang naging resulta oh. Magaganda na ang kanyang talbos at medyo gumagalaw. Ayan. At maraming mga panibagong bunga mga kabisay. Ayan, may mga maliliit na bunga na, ayan oh, sunod-sunod. Thanks God. Sana ay makarecover ng gusto. Makarecover sa pamamarako. So ayan. Samahan niyo ako mga kabisay at mamaya ibibisitahin natin yung aking Mestiza F1 na naandun sa bandang iyon. Ating bibisitahin din yun mamaya. Pero mag-uutay-utay muna akong magtanggal nitong mga namamarako. At ayan mga kabisayo, yung natanggalan ko na. Maraming mga maliliit. Ayan, sunod-sunod. Ayun. Maraming maliliit na bunga. At dito, ayan oh. May mga maliliit, sunod-sunod. Ayan. Nagsunod-sunod na ang maliliit na bunga. Ayan. Kaya may posibilidad na masaulian. Alright. Iyon na nga mga kabisay. Nakatapos na tayo sa awa ng Diyos at ayan. Medyo green na lahat. Wala na tayong naninilaw ng mga dahon at saka yung mga kumpul-kumpul ay tinanggal ko na. Ayan, at kung makikita nyo ay medyo maluwag na mga kabisay. Pero ito, hindi ko lang ito ginalaw mga kabisay dahil marami itong amlay na makukuha dito. So, ang mangyayari nito ay ating ihaharbis yan mga next other day. Tatanggalin natin ito. At yan ay ating ipapakilo mga kabisay. At sa awa ng Diyos ay ayan, medyo napagtatanggal ko na yung mga hindi dapat patuloyin. So dito mga kabisay ay ganun pa rin. Mayroon ding mga maliliit na sanga na marami. So kasama yan sa ating ihaharvest. At dito mga kabisay ay mayroon akong binunot talaga dahil walang improvement. Ayan. Yung ibinagsak ko ito mga kabisay pero wala. Hindi man lang nagkatalbos. At dito, ayan, medyo maayos na ang ating mga sanga na aking itinira. At siguro sa susunod na araw ay tatanggalin na namin lahat yung mga, kung tawagin dito ay amlay, dahil amin niyang ibibinta. So, akin pala dahil ako lang ang magtatanggal mag-isa <laughs> mga kabisay. Pero mag-iintay pa tayo sa request nung nag-order. At dito, ayan, may mga pailan-ilan na bunga. Kung makikita nyo, ayan. At iyan ay siguro ituloy-tuloy na dahil maraming mga maliliit. Ayan. May mga, kung tawagin dito ay susuan. Katulad niya, no. May mga maliliit na sumusunod at naandito sa ating tapat. Ito at saka ayan, kaliit pa. Pero harinawa ay tumuloy yan. Pero tuloy yan mga kabisay dahil wala na siyang sagabal dyan. Meron tayong mga ibinabang iba na medyo tulad nito. Ibinaba ko na lang itong isang ito mga kabisay dahil doon niya nakasabit at may mga dahon dyan na ano, hindi siya makababa. Kaya pinagtatanggal ko yung kanyang kuan, dahon at ibang sanga na medyo hindi na makuan tulad nito. Ito ibinaba ko na rin lang kaya medyo baluktot dahil hindi maganda yung pagkakasabit niya. Medyo baluktot siya, ayan oh. Titingnan nyo, hindi siya tuwid pero matutuwid yan dahil maliit pa siya eh. Ayan. At lumabas na yung kanyang mga bagong bunga dahil nalinis na. At dito may mga ibinaba ako mga kabisay na mga barakong barako talaga. Walang pag-asang mamunga. Ayan. Ibinaba ko na. Dalawang puno. Ayan.
Dalawang puno yan, kaya lumuag dito banda <laughs> mga kabisay. <laughs> Nawala yung mga nagkumpul-kumpul diyan. <laughs> Ayan, kung makikita nyo maliwanag dahil <laughs> nandito na sa baba. Ibinaba ko na. At dito mayroon din, may binaba din akong isa. Hirap na hirap ako sa pagbaba mga kabisay dahil medyo mahaba yung kanyang sanga. Ayan. Pero yun nga, kumpul-kumpul dito. Medyo sumuot na dito ang iba. At kanina, hindi ito makalabas. Ngayon, ewan ko lang kung hindi siya maapektuhan dahil medyo nabugbog siya. Ayan. At marami akong mga ibinaba mga kabisay. Andun pang iba. Ayan. Ang dami na akong mga ibinaba. At ito dito, meron ding pailan-ilan na bunga. Pero galing ito sa pamamarako mga kabisay. Pinugutan ko lang ng pinugutan yung mga talbos at sumanga ng marami. Kaya ayan, kumpul-kumpul. Pero susunod na araw eh mawawala na yan. Pati itong dito. At meron ditong bunga na sana ay maganda sana ito nung umpisa. Kaya lang ay bigla ding nahawa ng pamamarako. Kaya ito mga kabisay ay 7 piraso ito. Nakuha ko na yung iba. Kaya lang walang sumunod. Ayan o. Walang sumunod talaga. Medyo naapektuhan siya sa pamamarako, pero masasaulian yan mga kabisay dahil pag nakuha yung mga maraming amlay na yan, luluwag na siya dyan. At ayun, mayroong isa doon na sumusunod. Kaya lang, tagal-tagal pa yan. So, ayan. Yan ang ating naging activities ngayong araw na ito mga kabisay. At akin ang inilaglag lahat yung mga hindi dapat patuloyin. So, let's go. Punta tayo doon sa aking mistisa F1 mga kabisay. Ating bisitahin din. Dito tayo sa aking mistisa F1 mga kabisay. Nasa awa ng Diyos ay, ayan, sumasampa na sila sa balag mga kabisay. Ang problema nga lang ay may umaabot na kalamidad. Sana naman ay di na sila maapektuhan at hindi matuloy. Sana ay lusawin ni God ang umaabot na kalamidad na hindi na karapat dapat ngayon. Dahil meron tayong mga umaabot na halaman na ating pangkabuhayan. At ayan mga kabisay, nag-uumpisa ng humangin. Kung mapapansin nyo kanina ay walang kahangin-hangin, ngayon ay meron na. At itong aking mga mestiza F1 mga kabisay ay ayan, sa awa ng Diyos ay magaganda na ang kanilang tubo. At sana ay hindi mahawa sa pamamarako. Dahil ito mga kabisay ay may mga bunga na. Ayan, tulad niyan, may bunga na yan. At ito, meron na rin. Hindi pa nga lang masyadong halata. Medyo tago pa sa camera mga kabisay. Pero meron ng makikita sa camera mga kabisay dito sa unahan. Dahil medyo malaki-laki na. Ayan, may mga buko na rin ito mga kabisay. Ayan oh. May mga buko na siya. At dito, ayan, may isang buko dito na sumangit pa. Nakatayo ito kahapon, ngayon bumaluktot. <laughs> At napuluputan pa ng, ayan, bumaba na siya mga kabisay. So, hindi na yan makakapitan. Yun. Ito meron na rin. Ayan, maliit nga lang, hindi masyadong halata. Pero bunga na yan mga kabisay. At dito sa taas, ayan, kinapitan na ng kanyang, ang tawag dito. Ayan. So, thanks God na kahit papano ay litaw na ang ating mga bunga ng mestiza F1. At dito, nabikuyo. <laughs> Nabaluktot mga kabisay, bumangga kasi. Nako. Yan. Tutuwid pa rin naman yan. At dito, ayan, meron na rin. At maganda ang kanyang hugis. Ayan, no. Maganda ang kanyang hugis. At dito sa baba ay medyo hindi ko siguro ito patutuloyin mga kabisay dahil maapektuhan ang kanyang katawan. So kailangan siguro ay tanggalin natin yan. Pero obserbahan muna natin. At dito sa taas ay meron na rin. Ayan. Barubaluktot pa ang pagkakalabas ng kanyang bunga. Ayan o. Kung makikita nyo mga kabisay, <laughs> nag-is. At dito meron na rin ang mga ito mga kabisay sa awa ng Diyos, kahit hindi pa masyadong halata. Pero nakikita na at nahahalata na natin sa personal. At ito, bakit ka hindi kumapit dyan sa taas? Diyan ka lang. Huwag kang bababa.
At ayan, sa awa ng Diyos, medyo nasa ulian yung ating nag-aksyon ng pamamarako. At ayan, medyo umarangkada siya pataas mga kabisay. At dito may pinugutan ako ditong isang mga kabisay dahil yun nga, tumigas na ng husto yung kanyang talbos sa ambabanda yun. Ay ayun, pinugutan ko na lang mga kabisay at meron siyang bagong suloy. So mamimili na lang ako dito kung alin ang patutuloyin. Ayan, pinugutan ko yan mga kabisay dahil medyo matigas na matigas na yung kanyang dahon. Kung makikita nyo, green na green na makapal. Yan ang sign ng pamamarako. Apat yata yan pinutol kong mga nag-aksyon ng pamamarako pero nasa ulian. At sa awa ng Diyos ay umarangkada naman. At kalalagay ko nga lang pala ng abono dito kahapon mga kabisay. Hindi ko nga lang nabidyohan dahil nagmamadali ako. Dahil may ginawa ako doon sa kural. Siguro naman nakita nyo sa unang video ko yung paggawa ko sa kural. Pero kahapon tinapos ko. Pero hindi pa tapos dahil may natitira pa. At ito namang isang ito, nako, nagkabiko-biko yung talbos. <laughs> Hindi nakalusot na pigilan ng kanyang aray. Ayan, may bunga pa naman. Nako, hindi makakalabas ng maayos yung bunga niya. Naipit. <laughs> Nagsarili. Ayan, at sa awa ng Diyos ang ating Mestiza F1 ay nasa ano na, 32 days na. Dahil ano to eh, October, September, October, October 14 ko ito itinanim. At ngayon ay November 16, so 32 days na. At ayan, marami na siyang mga namunga. At kahapon ay binisita ko, ay halos lahat-lahat ay may buko na. At dito, ayan, kitang-kita ang kanyang buko mga kabisay. Kahit hindi na natin lapitan. At dito ay ito meron din. Kaya lang, babago pang nalabas. Hindi pa masyadong halata sa camera. Halata na baga? Hindi pa. Ang dami kasing nakapulupot eh. Ito, baka pugutan ko na rin ang isang ito. Dahil medyo Hindi gumanda ang kanyang talbos, maliliit pa rin at lumiit ang kanyang dulo. Baka pugutan ko ito mamaya kung anong magiging resulta niya hanggang bukas. <laughs> So masisintensyahan siya. At dito yung pinugutan ko mga kabisay, yung namarako dito, ayan. Hindi na siya namarako mga kabisay. Medyo maganda na ang takbo ng kanyang pag-angat. At dito, yung isa, parang delikado pa rin dahil mabagal. Magkasabay ito sila mga kabisay, pero ito mabagal. Kaya hindi ko sure kung matutuloy ito o ibagsak ko na lang ulit. At dito yung ibinagsak ko mga kabisay ay medyo maganda yung kanyang naging sanga. At paghihiwalayin ko ito mga kabisay, bibigyan ko sila ng tigisang gapangan pataas para malaman natin kung sino sa kanila ang magiging matatag. Ayan. At thanks God na medyo nakaangat na. Kaya lang ang problema ay meron tayong nakaambang hindi magandang pakiramdam ng panahon. So sana naman ay harangan ni Lord at lusawin niya para hindi maapektuhan ang lahat. Yun na lang ang tanging panalangin natin mga kabisay, na sana ay huwag nang ituloy ang anumang banta ni Pepito. Dahil talagang masasayang na naman ang ating sakripisyo. Katulad nitong aking Ramgo Green, tingnan nyo ang nangyari, puro barako dahil sa sinabon itong maigi ni Christine mga kabisay, kaya nagkaganyan. So sa lahat ng mga farmers dyan, mega mega love <laughs> shout out. Dahil alam kong kayo ay isa rin sa namomroblema ngayon dahil namarako ang inyong mga ampalaya or sitaw. Pero ang sitaw hindi masyadong mga kabisay na apektado ng bagyo. Dahil iba ang ano ng sitaw. Kaya lang mahuna naman sa bagyo, madaling mamatay. Pero pag may nabuhay, Mamumunga at mamumunga siya. Ayan. So siguro hanggang dito na lang ang aking video mga kabisay. At mega mega love shout out sa inyong lahat dyan. Shout out kay Sir Cha the Farmers, ang gurong magsasaka ng Cebu nga Cebu. Shout out kay Japel the Farmers na malaking problema niya ngayon sa kanyang ampalaya dahil lahat ng variety ng kanyang ampalaya ay puro napasabak sa pamamarako. At shout out din kay Idol Aquaros ng Team Persian of Qatar. Ayo-ayo diha bro, ingat kayo sa mga pananagat nyo. Huwag munang managat ngayon dahil medyo, medyo masama ang panahon. At siguro hindi naman apektado ang Qatar <laughs> sa bagyong ito. Pero kailangan mag-ingat pa rin kayo palagi dahil nasa laot kayo. At pangingisda ang inyong ginagawa dyan. So, shout out din nga pala kay DJ Lab 42 na lagi ring naka-tune sa ating channel. Shout out kay Leah Israel na halos lahat ng video ko ay kanyang pinapasok talaga. At shout out din kay Ila Cebuana or basta Ila Cebuana, siya ang mabait na vlogger dyan sa Bahrain. At ingat-ingat ka rin dyan, Day. At shout out din kay Lady Pandakix na palagi ring nakasuporta at palagi niya ring pinapanood ang aking mga kaganapan sa halaman. Shout out din sa ating mga kaibigan dyan na laging naandyan nakasuporta. Shout out Lex TV sa yung kanunay na pagtanaw sa akong mga video. At siyempre, lubos tayong nagpapasalamat sa OFW na vlogger na si Lichuber na siyang nagtitiwala sa akin na magampanan ko ang mga kaganapan dito sa kanyang napundar dahil sa pagiging OFW. So maraming maraming salamat sa iyo, Lichuber. At kay Kuya Mads Wanderer. Maraming salamat Kuya Mads sa tiwala nyo. At siyempre, mega mega love shout out sa lahat. Sana nasa mabuti kayong kalagayan lahat at patuloy na pinapatnubayan ng ating Panginoon at inilalayo sa anumang kapahamakan.
So yun, maraming maraming salamat mga kabisay. Sana subaybayan nyo pa rin ang patuloy na kaganapan dito sa aking mga halaman. At thanks God na medyo nakaraos na tayo. So ayun, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Mega mega love shout out. God bless us. Bye bye.